Sa matagal na panahon, mga Binay ang namayani sa Makati. Pero sa susunod na eleksyon sa twenty twenty-five, meron umanong magtatangkang alisin ang mga Binay sa poder. Si Anton Lagdameo, kasalukuyang Special Assistant to the President. Pero sino nga ba si Lagdameo? Si Antonio Ernesto Anton Floirendo Lagdameo Junior ay tubong Tagum City sa Davao del Norte. Anak ng mga negosyanteng sina Antonio Manuel Lagdameo at Linda Floirendo. Sila ang may-ari ng pinakamalaking sagingan sa buong Pilipinas. Sila rin ang may-ari ng Pearl Farm Beach Resort ng Tagum Agriculture Development Corporation o TADECO at ilang pang malaking negosyo sa ilalim ng Anflo Management Investment Corporation o Anflocor. Naging congressman si Lagdameo ng second District ng Davao del Norte mula two thousand seven hanggang two thousand sixteen. Asawa niya ang dating artistang si Dawn Zulueta. Matagal nang malapit ang pamilya ni Lagdameo sa mga Marcos. Mula pa sa tatay niya na nabansagan pa ngang crony. Noong twenty twenty-two presidential election, si Lagdameo umano ang may pinakamalaking donasyon sa kampanya ni Bongbong Marcos. Aabot daw ng two hundred forty million pesos. Sa kabilang panig ng larangang politika sa Makati, naroon pa rin ang mga Binay na hindi pa rin natatapos ang girian sa loob ng sariling pamilya. Parehong nagdeklara na tatakbo sa pagka-mayor si Nancy Binay at ang bayaw niyang si Luis Campos, asawa ng kapatid ni Nancy at incumbent mayor na si Abby. Si Nancy kasalukuyang senador habang si Luis congressman ng second District. Running mate ni Nancy ang dating Olympian na si Monsour del Rosario. Ikalawa ang Makati sa pinakamayamang syudad sa Pilipinas, una ang Quezon City. Pero Makati pa rin ang tinuturing na financial district. Narito kasi ang konsentrasyon ng multinational at local corporations at ang pinakamalalaking bangko at foreign embassies. Dito rin nakatira ang pinakamayayaman at maimpluwensyang pamilya sa bansa. Ang halaga ng assets ng Makati ay umaabot sa two hundred thirty-nine point four eight billion pesos at kumita ito ng seventeen point eight three billion pesos noong nakaraang taon. Itinanggi ng staff ni Lagdameo sa Malacañang na tatakbo siya sa Makati bilang mayor. Pero ilang linggo na lang malalaman na rin ang totoo pag naghain na ng Certificates of Candidacy ang mga kakandidato. At pagdating ng Mayo sa susunod na taon, malalaman din ng mga taga-Makati kung Binay pa ba ang mamumuno sa kanila o tuloy nang tatapusin ang kanilang dinastiya ng iba. Para sa Agenda, Pier Pastor, B N C.